Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Welcome back, mga ka-Episode Plus. At narito mga dapat nating abangan dito nga lang sa Stolen Life, kung saan nagawa na nga nito ni Apo Berta ang kanyang papel upang nga mapalabas na nga ang kaluluwa nga nito ni Farah sa katawan nga nito ni Lucy at nagkaharap na nga ang dalawang kaluluwa. Sinabi nga nito ni Lucy na hindi niya na nga muli pang maaagaw sa kanya ang kanyang kaluluwa. Subalit nagmamatigas pa rin nga ito nga si Farah kung saan sa pagpapalit nga nila ay maguguluhan naman nga ito si Darius dahil na nga rin meron ngang kakaibang nangyari na kung saan parang ang dalawa na nga itong si Lucy dahil nagpapanggap nga ito nga si Farah bilang nga si Lucy at hindi nga siya mabisto nga nito ni Darius. Paninindigan niya nga ang pagpapanggap. Bago nga po kay Darius dahil na nga rin patuloy ang pagpapanggap nito ni Farah bilang si Lucy at abangan natin. Maraming salamat.